Hello everyone! Welcome back sa aking channel. And for today's video guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman ang password ng inyong mga partner. Kahit hindi ibigay sa inyo yung password ng kanilang Facebook account. Ayan guys. Pero bago ang lahat guys, ito ay para lamang doon sa mga nahahawakan pa nila ang cellphone ng kanilang mga partner. Pero syempre, para doon sa mga jowa o partner dyan na may itinatago or ayaw ibigay ang password sa kanilang mga partner. Syempre, di ba guys, bago kayo syempre manghiram ng cellphone sa kanila, natural na kapag log out na yon. Syempre, talino yarn. Syempre, kailangan talinuhan eh. Magla-log out talaga yan. Syempre nga naman, di ba, para hindi nyo ma-open yung Facebook nila, di ba, ayaw nga sa inyong ibigay ang password eh, di ba? Kung pahiramin man kayo nun, syempre, kailangan naka-log out yung Facebook account nila doon, di ba? At dyan na nga guys, papasok ang ating tutorial. Ayan. Yan ang ituturo ko sa inyo guys. Kahit i-log out pa nila yung kanilang Facebook account, ayan, di ba? Hindi nyo alam ang password. So, ayan, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman ang password ng kanilang Facebook account. Ayan guys. So, kung interesado ka sa video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Syempre, like na rin at hits the bell button para lagi nyo, para lagi kayong updated sa aking mga latest upload. Okay guys, umpisahan na natin. Let's start!
Punta lang tayo sa setting. Ayan, click lang natin yan guys. Then scroll down at hanapin natin ang apps. Ito guys, click lang natin yan. Then app management. Ayan, click lang natin yan. Then scroll down lang tayo guys. Ayan, hanapin natin ang Facebook. Ayan, click lang natin. Then i-force stop lang natin guys. Pindutin natin itong nasa gitna. Then force stop ulit. Ayan, click lang natin yan. Then labas naman tayo dito guys. Ayan, labas tayo dito. Back lang tayo guys. Ayan, then punta tayo sa Gmail. Pindutin lang natin yan. Ayan. Then pindutin lang natin itong profile natin sa taas guys, sa kanan. Click lang natin. Then Google account. Pindutin lang natin yan guys. Ayan. Swipe lang natin guys. Ayan. Then pindutin natin tong security. Ayan. Pindutin lang natin yan guys. Then scroll down. Scroll down lang. Ayan. Scroll down lang tayo guys. Tapos ito guys, password manager. Ayan. Pindutin lang natin yan. Then makikita nyo na yung kanyang Facebook account dyan. Ayan. Dahil yan ang target natin. Kaya yan ang ating pipindutin. Ayan guys. Click lang natin yan.
So, dito makikita nyo na yung kanyang password. Ayan guys, kung ilan yung account niya, ayan makikita nyo dyan. Then, para makita nyo ang password guys, yung nakikita nyo sa gilid na korteng mata, pindutin nyo lang yan para makita nyo yung kanyang password. So, yun lang guys. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. Then, kung may katanungan man kayo guys, please comment down below. Ayan, at sasagutin ko yan sa, sa comment section. Kita-kits na lang tayo guys sa sunod kong video. Thank you for watching.